So bakit nga ba hanggang ngayon ay marami pa rin sa atin ang walang National I D? Totoo ba ang sinabi ng taong to na dahil kay Digong kaya hanggang ngayon ay marami pa rin walang National I D?
twenty-eight billion ang nawawalang pondo para sa National I D. Abay, alam na natin kung bakit maraming nagkakandarapa dito sa matandang ito. Tignan nyo, twenty-eight billion funds para sa National I D ng ating mga kababayang Pilipino. Marami sa atin, tulad ko, na hanggang ngayon wala pa ring National I D. Dahil ho yan, yan, sa tatay ng mga D D S. Abay, saan napunta yung pera? Alam natin kung nasaan yan. Ah, marahil, and I can only speculate, baka ibinulsa na.
So ayon sa taong yun, ay ibinulsa ni Digong yung twenty-eight billion pesos na pondo ng National I D kaya hanggang ngayon ay marami pa ring walang I D. Pero totoo ba ang akusasyon niya? O sinisiraan lamang niya ang dating Pangulo dahil sa kamangmangan? Alamin natin. Okay, so noong Agosto six, twenty eighteen ay nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act Number eleven zero fifty-five na kilala bilang Philippine Identification System Act o National I D Law. At sa Section twenty-two ng batas na yon ay sinasabing, The amount necessary to implement the provisions of this Act shall be included in the General Appropriation Act, na ang ibig sabihin ay ang pondo para sa pagpapatupad ng National I D ay isinasama sa taunang General Appropriation Act o G A A. So kung ang pondo ng National I D ay isinasama sa taunang G A A, then ibig sabihin na ang twenty-eight billion pesos ay hindi isang bagsakan na pera o hindi nirelease ng minsanan lang, kundi nire-release taon-taon sa pamamagitan ng pambansang budget na G A A. At ang nirelease na budget para sa National I D noong twenty eighteen ayon sa balita ng G M A ay two billion. At noong twenty nineteen ay two point one billion. At noong twenty twenty ay three billion. At four point one billion naman noong twenty twenty-one.
So ang kabuuang budget para sa National I D na nai-release mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-one, ayon mismo sa pinuno ng Philippine Statistics Authority na si Dennis Mapa, ay eleven point two billion. At base naman sa record ng G A A na makikita sa website ng Department of Budget and Management, ang nakalaang budget para sa taong twenty twenty-two ay four point eight billion pesos at two point one billion pesos sa taong twenty twenty-three at one point six billion naman sa taong twenty twenty-four. At ayon sa technical note ng Department of Budget and Management, one point nine billion naman ang nakalaan para sa National I D sa taong twenty twenty-five. So kung i-compute natin lahat ang mga nasabing budget para sa National I D mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-five ay may kabuuang total na twenty-one point six billion pesos. Hindi pa na-reach yung twenty-eight billion pesos na budget ceiling para sa National I D. May saving o unutilized fund pa. Tapos, sabihin ng taong to na nawawala yung twenty-eight billion? The nerve. Anyway, records can show na hindi ibinulsa ni Digong yung twenty-eight billion pesos. Kaya pawang kasinungalingan at paninira lamang ang mga sinabi ng taong yon. Kaya hindi totoo na si Digong ang dahilan kung bakit marami pang walang national I D. At isa sa totoong dahilan kaya marami pa sa atin ang walang I D ay procurement delay, na ang ibig sabihin ay pagkaantala sa pagkuha at pagpapatupad ng kontrata para sa paggawa at pag-imprenta sa mga I D cards. At isa pang dahilan ay ang pandemic noon na nagpabagal sa pagpiprint at pagde-deliver ng mga I D. And another reason is the logistics and delivery problems. Natenga sa mga warehouse o PhilPost ang mga I D dahil sa kakulangan sa manpower at delivery truck.
And there was also an isolated case na naging dahilan kaya hindi na i-deliver ang ilang I D card sa mga may-ari.
Natagpuan ang mahigit tatlumpung national I D sa basurahan sa Catbalogan, Samar. Batay sa investigasyon, kabilang mga I D sa mahigit labing isang libong national I D ng mga taga-barangay Canlapwas.
Di ba? Kapag sinuring mabuti ang isang bintang o akusasyon, ay lalabas na hindi totoo ang paninira kay Digong.